Mga kaibigan, na luto ko na yung ano, steak, grilled steak at mushroom. May asparagus mga kaibigan. O, diba yung, yung steak naman ay ano lang siya, hindi siya gaano maluto mga kaibigan. Ayan sa aking banaber sa hapunan mga kaibigan. O, diba? Ay, yung in, inano ko lang yan ng asin mga kaibigan. Season ko siya ng asin. At ito ay, yung ating mushroom ay nilagyan ko siya ng paprika. Ayan mga kaibigan, nagluto tayo ng dinner sa ating banaber. Para hapunan. So, diba, walang kanin mga kaibigan. Kaya ngayon ay ilagay natin sa plato. Nilagyan ko din siya ng paminta. Ayan yung hapunan. Ayan mga kaibigan, thank you for watching. Ganda ng dinner.